Mas maganda yung ganitong hamba na ipapalagay nyo sa inyong bahay mga kanoypi. Kung nagbabalak kayo, ganito na lang, bakal na hamba. Tapos i-welding doon sa ano, sa may bakal din dito sa may uh, hollow blocks. Mas matibay mga kanoypi. Kasi pag kahoy, minsan yung nilalagay na brace nila, uh, masagi lang, matatabingi na yung ano, yung hamba. Hirap nang habulin yun pag ganun mga kanoypi. So ito, uh, pulidong pulido na yan mga kanoypi dahil naka-welding, may semento pa na nakalagay. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng linggo mga kanoypi. Balik kahapon, hindi ako nakapag-vlog at nabisi ako kahapon kaya yan, hindi na ako nakagawa ng video. Ngayon na tayo mag-video, <laughs> araw ng linggo. Bali, i-update ko kayo dito sa aking manukan mga kanoypi. Ayan, papakita ko muna sa inyo itong manukan ko para naman makita nyo yung update na. So yan, pasok tayo dito sa kulungan nila. Ayan yung mga alaga kong Dekalb White. Bali mamaya maglilinis na naman ako dyan sa kanilang ipot mga kanoypi. Ayan. So may nag-drop na dito. Medyo mainit-init pa mga kanoypi. Siguro yan yung ano, hindi nangitlog kahapon. Ayan. Yung mga Dekalb White na alaga ko mga kanoypi. Marami na namang ipot kaya ano, maglilinis na naman ako para hindi mangamoy at ma-maintain ko yung ano, yung walang mabahong amoy sa kulungan ng aking mga manok. Bali mamaya din mga kanoypi, itong ano, itong bahay ng kapatid ko, aayusin na nila. Ikakabit na nila yung hamba na binili ko nung nakaraan, yung pinabili sa akin. Ayun, bali si Kuya Mike yung ano, magtatrabaho dito na mag-install ng hamba. Ah, kas ako sana yung kasama niyang ano, ah, magtatrabaho dito, kaso lang magsisimba kami mamaya mga kanoypi. Ah, unahin ko muna na magsimba. No, every Sunday lang naman yan eh. So, Ang kasama ni Kuya Mike, si Bentong at si Rinyan mga kanoypi. Sila na lang yung ano, yung kasama niyang magtatrabaho dito. Bali, apat na hamba yung ikakabit niya ngayon. Tinanong ko nga si Kuya Mike kagabi at kung kaya ba niyang ma-install ng isang araw yung hamba na apat. Sabi niya mag-overtime na lang daw mga kanoypi. Basta may ilaw daw dito sa ano, sa loob ng bahay. So mamaya, uh, tawag nun, paghapon na, mag-install tayo ng ilaw dyan para kahit gabi makapagtrabaho pa rin. <laughs> Ma-install niya ng maayos yung apat na hamba mga kanoypi. So yan yung goal natin ngayon, no? Uh, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya yung trabaho niya. At mamaya kasi magsisimba kami nila Missus at Baby Mike ay. Ayan. Maglilinis muna ako dito sa kulungan ng manok mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Tapos na ako naglinis dito sa kulungan ng aking mga manok. Tapos na rin akong nag-disinfect. Ayan. Malinis na siya. So, hindi pa ako nagbigay ng kanilang pagkain mga kanoypi. Mamaya na lang. Ayan, malinis na mga kanoypi. Ayos na. Bali dito, nakapag-drop na sila ng dalawa. Ayan. May dalawang itlog na. So, yung iba, nangingitlog pa lang yan mga kanoypi. Pag nakaupong ganyan, nagpre-prepare na mangitlog na sila. So, hayaan muna natin silang ganyan mga kanoypi. May pagkain pa naman sila eh. Marami pa yung pagkain nila kaya mamaya na lang ako magpapakain. Bali, i-deliver muna natin to mga kanoypi, yung isang tray na itlog na uh, medium to large na size dito sa ano, sa uh, Kinantinina mga kanoypi. Bali, nagpost kasi ako kagabi ng mga itlog na available. So nag-message na si Auntie Nina, kaya yan, sold yung isang tray. <laughs> So deliver natin. Shoutout nga pala kay Kuya Rocky, Kuya Ricky Puntawe dyan sa ano, sa Canada. At syempre kay Ate Joy uh, Malaki Puntawe. Ayan. Sa kanilang anak na tatlo. Ayan. Ingat-ingat dyan sa Canada.
Deliver natin to mga kanoypi. <laughs> Bali, napunasan ko na rin si Mia kanina. Nandito na mga kanoypi. Ayan si Mia. Ready na yan na ano, na pumunta ng simbahan mamaya. Magcho-church kami. Alright. Malinis na yan dahil napunasan na mga kanoypi. Ayan o. Ang ganda talaga niya, no, di ba? Ayan. Naka blue mags. Six spoke. Ah, kompleto na yan mga kanoypi. Wala na akong i-upgrade dyan sa ano, sidecar ni Mia. Ah, nailagay ko na lahat ng gusto kong mailagay dyan. <laughs> So, satisfied na ako sa outcome ng sidecar. Lalakad tayo papunta doon sa bahay nila Auntie Nina. Boss! Ayan, dito na tayo. Te! Te! Pasok tayo. Ayan, te.
Pagkasapsapa ka basi.
Ah, agsim...
Sapsapa ka basi.
<laughs> Oh, nagsimba kami mo daw ah.
Paano nagsimbang ka? Wait. Hindi. Wait kami daw.
Wen, ante.
Ano ito sixty?
Wen, ante. Ni, awan sukli kante.
Ali, ikabil mo pa lang dito ta.
Damdaman ton.
Kita tan taman.
Wen. Sige, ante, thank you. Wen. Ayan, mga kanoypi. Deliver na natin. Hatid na lang natin mamaya yung ano, yung sukli. Ayan, mga kanoypi. Nandito na si Kuya Mike at uumpisa na na ayusin. Mag-install ng hamba. Ayan, bali susukatin niya. ninety pala, ninety saka eighty.
Bali, dala niya yung welding niya dahil i-spot na lang mga kanoypi sa ano, sa mga dowel niya dito. Ayan. nine millimeter. Ata tinalawa.
Kurang magtibiang ito talaga ito. Kabagbagan natin.
Uy.
Kapag dalambak ng Gino.
Nandito na rin yung dalawang kasama niya eh. Ayan. Nakapagpalit na ako. Nakaligo na ako. So, nandito. Tignan natin yung ginagawa nila. Ayan.
Alright.
Ina-align na nila yung ano, yung hamba na ninety. Size ninety pala yan eh. Mas maganda yun, hindi nagagalaw dahil naka-welding na. Ano Kuya Mike, kaya yan? Maghapon? Overtime? <laughs> Ano kaya? Tong?
Wala. Labit lang ata.
Ayan. Nandito na kami sa bahay mga kanoypi, kakauwi lang namin. Uh, tignan natin kung ano yung ano, yung update dito sa kinakabit na hamba. So ano, Rinyan, kumusta?
Tatlong hamba na yung nailagay mga kanoypi.
So ito, naikabit na mga kanoypi, hindi na gagalaw yan dahil naka-welding na dito. Ayan. Welding welding na dyan. Ayan. So mas maganda talaga yung ganito dahil once na na-welding mo na, hindi nagagalaw mga kanoypi. Ay yung kahoy kasi, tapos yung plastic, uh, minsan nagagalaw pa yung kahoy na brace na nilalagay dito. Eh ito, nakapix na. Yan yung kagandahan din. Ayan. Inano nila yung isang hamba dito. Dito, nagbawas pa sila mga kanoypi. Ayan.
So, Mason.
Ano? Ha?
Mason.
Sino mason?
Siya.
<laughs> Mas, mason ka na soda, mason.
Mason. Mason no rain.
<laughs> So ito, nailagay na rin mga kanoypi. Ayan. Nakabit na rin yung ano, yung hamba dito sa likod. Mas maganda talaga pag naka-welding na ganyan eh. Ayan. Ito, konti lang yung may lalagay na ano, na semento. Bali, ikakabit lahat yung ano, yung hamba, saka maglalagay ng semento. Mas mabilis daw na trabaho yung ganun mga kanoypi. Ayan, si Kuya Mike. Isa na lang yung ilalagay nilang hamba. Saka maghalo na sila rin yan eh. Bali, tatapusin daw niya ni Kuya Mike yung ano, yung apat na hamba sa isang araw. <laughs> Kontrata na yan eh. Kinontrata niya yung apat na hamba. So, ayos na.
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy. I live my own life in a new galaxy.
Ayun oh. May back up, may back up.
May backup yung dalawa ah. Ano bintong? Karga, karga! <laughs> Ayos oh. Oy. Isang tagabuhat, isang tagapala ah. Tong.
Sunog ako.
Pagod ka na. May pera ka nun mamaya. Ayan oh. Umpisa na sila na ano. Na maglagay ng semento dyan sa ano. Hamba. Ayan mga kanoypi. Doon na siya sa taas na naglalagay ng semento. Ayan. Gumamit na siya ng ano, tungtungan niya. Para malagyan ng semento doon sa taas. Dito tayo. Yan.
Hey. Nakabatid na talaga. Taga-apos ni Papa. Tingin na ikuran niya ano no.
Hello, yan. Mabagal kayo ah.
Bayag mo niya di taga-halo.
Bali, sabi ng kapatid ko mga kanoypi, ah, pag natapos to, mag-order na naman siya ng ano, magpapa-order siya ng semento. Tapos, sunod, flooring naman na yung ano, gagawin niya dito sa kanyang bahay. Para matirhan na rin. <laughs> Habang nasa Bahrain pa, ayan, papayos na niya, ipapayos itong kanyang bahay para pag nagbakasyon, uh, may matitirahan na siya na bahay, no? Ayan. So, tanghali na mga kanoypi, alas dose na.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away?
Ayan mga kanoypi. Grabe. Natapos na nila na ano na palitadahan itong ano, itong hamba. Ang bilis pala. Kala ko mag-overtime pa si Kuya Mike eh. Kaso saglit lang niya tinira mga kanoypi. Ayan. Nalagyan na rin ng ano, ng semento dito sa gilid-gilid niya. Ayos na. Bali kasi ganyan lang yan mga kanoypi na uh, wrap yung ano niya, yung pagkalagay niya. Dahil hahabulin na lang dito sa palitada niya para magpantay yung palitada dito sa semento, saka dyan sa may hamba. Kaya ganyan lang mga kanoypi. Saka matibay naman yan dahil naka-welding pa yung hamba sa may bakal. Mas maganda yung ganitong hamba na ipapalagay nyo sa inyong bahay mga kanoypi. Kung nagbabalak kayo, ganito na lang, bakal na hamba. Tapos i-welding dun sa ano, sa may bakal din dito sa may uh, hollow blocks. Mas matibay mga kanoypi. Kasi pag kahoy, minsan yung nilalagay na brace nila, uh, masagi lang, matatabingi na yung ano, yung hamba. Hirap nang habulin yun pag ganun mga kanoypi. So ito, uh, pulidong pulido na yan mga kanoypi dahil naka-welding, may semento pa na nakalagay. So saglit lang pala tinira. Ayan. Bali, pinakyaw ni Kuya Mike ito mga kanoypi, yung paglagay ng hamba dito sa bahay ng kapatid ko. Limandaan yung isang hamba, bali dalawang libo mga kanoypi na bayad niya dito sa apat na hamba. Alright. Ayos na yan. Quality naman mga kanoypi. Saka alam ko naman yung quality na gawa niya eh. Ah, subok ko na siya. Lalo na sa pag-tiles doon sa, ano, sa C R ko. Maganda yung pagkagawa niya eh. Kaya siya rin yung nirefer ko dito sa bahay ng kapatid ko. Actually nga, siya yung pinakamura na ano, na napagkanbasan ko kung magkano yung presyo yung tanggap nila sa pag-install ng hamba. Siya yung pinakamura, dalawang libo mga kanoypi. Yung iba, three thousand. Yung iba nga, uh, three five yung sabi nila sa akin. So doon na ako sa dalawang libo at alam ko pa na yung trabaho niya. So konti na lang mga kanoypi. At sabi ng kapatid ko nga, isusunod niya yung ano, yung pagka-flooring nitong ano, itong bahay niya. So sabi ni Kuya Mike, mga fifteen piraso na ano, semento yung magagamit dito. Depende pa kung gaano kakapal yung ano ilalagay na semento, yung flooring niya. Yung kapal ng flooring na ilalagay. Depende pa. Eh sabi niya fifteen pieces na bag na semento, yun daw yung mailalagay dito. Ayan. Antayin na naman natin kung kailan na ipapagawa yung kapatid ko. <laughs> Pero ibibideo natin yan mga kanoypi pag ano, pag ipapagawa niya ulit to, yung kanyang bahay. So ayos na. Saka dito sa likod, dito yung magiging kusina niya. Maluwang din mga kanoypi. Kahit dito pa nga yung ano, yung C R. Pwedeng pwede. Ayan. Sasarado naman niya dyan eh, sa gilid. So maluwang pa, maluwang pa mga kanoypi. Kaya maganda rin dito sa kanya. Saka mataas na rin eh. Okay na mga kanoypi. Nagtatanong pa si Kuya Mike kung may ilaw. Eh hindi naman umabot ng gabi. <laughs> Saglit lang niya tinira eh. Pagka-welding kasi, eh, yun, naglagay na siya ng semento. Ayos na. Uh, flooring na lang talaga yung kulang. Tapos pintuan, bintana. Pwede nang tirahan to. May bubong na eh. Ayan. So, ayan mga kanoypi, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Thank you so much sa inyong lahat. At sa mga nagpapa-shoutout, pasensya muna. Hindi ko pa na-reply yung mga comment nyo. So, abang-abang lang sa mga susunod na vlog. Doon na lang ako magsha-shoutout sa inyo mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.